Good morning, mga chong, good morning. Kumusta kayong lahat, mga chong? Andito ako sa may labas ng highway, sa may Hillside Trail dito sa may Whitecourt. Kasi dumaan ako rito o pumunta ako rito para bumili ng packaging tape dito sa may 7-Eleven. Ngayon pabalik na ako, pauwi na ako sa bahay. Pero nadaanan ko tong Hillside Trail. Malapit lang dito sa may ano, sa may highway, sa may gilid ng highway, ano, makita nyo, yan. Daanan ng mga truck, mga sasakyan. So ang ginawa ko, bago ako umuwi, dumaan ako rito para mapasok ko tong Hillside Trail na ito. Ayan oh. Makikita nyo, ayan oh, may daan dito. Parang gubat na naman siya. Ayan oh. Maganda rito kasi puro puno, parang gubat. Ayan siya oh. Ayan. Ayan, may mga nagbabike. Gusto kong pasukin yung loob eh. Ayan, sige. Kaya mo yan, kaya mo yan, kaya mo yan. <laughs> Kaya mo yan. Ayan ang biker. Ayan, try natin pasukin yung loob ha. Ayan. Try natin to. Ngayon lang uli ako makakarating dito eh. First time ko pala, first time. Nandun yung bike ko sa baba, iniwan ko kasi gusto kong pasukin to eh. Saglit lang naman, tsaka mukhang di naman nanakawin yun eh. Hindi naman mamahalin yung bike ko eh. Ang gusto ko lang naman mapasok tong loob. Sasaglitan lang natin to. Parang paakyat siya. Oh, hindi, pero hindi na tayo magtatagal kasi yung bike ko nandoon, hindi nakapadlock, baka manakaw eh. Baka akala walang may-ari. Ayun oh, paakyat siya oh. Siguro sa susunod ko na lang to akyatin. Baka mawala yung bike ko eh. Ayan. Akyatin pala ito. Oh, yun. Ay, umakyat yung ano, yung biker. Aray ko, sakit. Umakyat yung biker. Okay. Next time na lang, guys. Mabalik na ako kasi baka mawala yung bike ko. Bye guys, till next time.